Tignan mo, mawawala to. Be, Be, halika.
Oh. Oh.
May gagawin akong magic. Bakit tumatawa ka?
Ang magic pinagsasabi mo.
Basta andun yung ano ko, kagamitan.
Kagamitan mo?
Oo, kagamitan ko.
Ah, okay na, okay na.
Andun sa labas.
Oh.
Tara, may mga ka-wonder, may gagawin tayong magic for today's video. Let's go!
Oh, magic.
Ay, ito yung biya, tignan mo, magic.
Magic.
Oo, magic.
Sige, sige.
O, sige. Bilisan mo, Lai. O, ito, Lai, ah, tignan mo to.
Oh.
Oh. Ano yun?
O, di ba? Shhh, ganyan, magic. O, walang tubig yan.
Ah.
Shhh. Lagyan ko ng tubig to. Mawawala yung tubig niya.
Oh, paano?
O, dito, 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 dito. Tignan mo mabuti, ah.
Oh, sige, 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 sige. Oo, sige, sige.
Ganyan. O, yan, ah. O, wala. O, walang tubig, be.
Oo, wala.
Wala, wala, wala.
O, lagyan ko nito.
Oo. Lagyan ng tubig.
Tignan mo, mawawala to.
Magic lang, magic lang.
It's a prank. Ay, ang gawin, dali ka.
Ano?
May magic ako.
May magic lang siya, Commander.
Ha?
Mag-magic.
Ano
Magic to. O, di ba ganyan?
Oo.
O, nakikita mo walang tubig yan.
Oo, ate.
Lalagyan ko yung tubig. Lalagyan ko to, mawawala yung tubig.
Totoo, ate?
Oh! O, dikit ka lang sa akin, ganyan. Tignan mo mabuti, ah.
Sige, ate.
O, transfer. O, wala, o, wala, wala, be, walang daya.
Wala, walang daya.
Oo.
O, walang daya.
Clear yan, clear, clear.
O.
Ah.
Magic! Nawala!
Nawala, di ba? Nawala. <laughs> Tapos kawala. <laughs>
Kaya, ate talaga.
Di ba, Commander, magic? Ang galing!
Magic! O, di ba?
Oh, di ba nawala?
Nawala yung tubig.
Eh, saan tabo ba yan yung tabo? Oh, oh nawala, di ba?
Sa prank, wala.
Wonder Kasambahay.
Wonder Kasambahay Vlog, may magic ako sa'yo, be.
Ay, magic daw si Wonder Mommy.
Saan ka ba?
Ay. Dito, oh, dito, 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 dito.
Huwag kang humawak ng cellphone.
Ikaw mawa kasi.
Kasi magic.
Oh, yan.
Magic lang, halika dito.
Dito, dito, Wonder Kasambahay.
Dito.
Ah, pag lumaki na tong alatres, ang lilim na.
Di ba ito, nakikita mo? Oo nga, maliliman na yung bahay nila.
Mm.
Ito, be.
Ah.
O, walang tubig yan. Oh. Dito ka, dito ka sa kabila. Palit tayo.
Dito, dito, dito. Ah, dito siguro, dito, dito.
Dito, masilaw ba?
Ah, medyo masilaw.
O, yan. O, di ba ito?
Wait lang, wait lang. Lang.
Walang tubig, di ba? O, walang daya.
Ah, to. Walang daya, walang daya.
Walang tubig. O, dito ka parte sa ano ko.
Mm.
Yan. O, walang daya. Lalagyan ko ng tubig to. Ngayon ito, mawawala yung tubig niya.
Eh?
Ha? <laughs> Ay, maniwala, be.
<laughs> Ayaw maniwala ni Wonder Kasambahay Vlog.
Oo. Hindi. O, tignan mo ah.
Ah.
O, yan.
Wonder Mommy ka talaga! Pasaway ka nga. Kakatapos ko namang naligo! Look, ito yung magic mo! Grabe ka. Pasaway.
Si Wonder Mila.
It's a prank! <laughs> Magic!
Pasaway ka, Wonder Mommy ka.
Nawala yung tubig niya, bro!
Nawala, Jun, nawala yung tubig. Tingnan mo, nawala.
Nawala ka sa akin, Wonder Mommy.
<laughs>
Gulat na gulat dito si ano eh.
Si Kawander.
Si Kawander.
<laughs>
Tsaka si Mila, eh, mga Kawander. It's a prank!
It's a prank.
Pasaway ka.